Isang maulang araw sa ating lahat. Ngayong araw ay napagdesisyonan natin na tayo ay gagawa na lamang ng isang video discussion para matapos na natin ang pagtalakay sa ikalawang linggo. Nang sa gayon, pagbalik niyo sa paaralan ay doon na lamang tayo nakatuon sa mismong nilalaman ng tula ni Jose Rizal na Sa Kabataang Filipino. Noong nakaraang linggo o noong mga nakakaraang araw ay natapos na nating talakayin ang tungkol sa walong elemento ng tula. Sana ay naaalala pa ninyo, no, kung ano po yung walo na iyon. Actually, dalawang beses na natin yung natalakay kasi natalakay na natin yon sa unang linggo ng ating pagkikita at tinalakay pa natin ito nitong nakaraang linggo lamang. Kaya naman ngayon ay tatapusin natin ang pagtalakay sa pamamagitan ng pagsimula sa talakayan ng kultural na elemento ng tula. So ano-ano po ba yung mga kultural na elemento ng tula? If I'm not mistaken, apat lang to or lima lang po. Okay, simulan na po natin sa simbolo. Pag sinabi nating simbolo, ang simbolo ay tumutukoy sa mga bagay o ideyang may malalim na kahulugan sa isang kultura. Sa mga tula, maraming simbolo o simbolismo ang ginagamit upang iparating ang kanilang mga ideya, no? Uh, pag sinabi nating simbolo, ito yung mga bagay na ginagamit natin upang magrepresenta ng isang kahulugan o may mga bagay tayong ginagamit upang ipahayag yung nais nating uh, sabihin. Halimbawa, karaniwan na ginagamit nating simbolo, no? Mga hayop ang karaniwang ginagamit nating simbolo. Halimbawa ay ang kalapati. Pag sinabi nating kalapati, ito ay sumisimbolo sa kapayapaan. Kapag ginamit naman natin ang kadiliman o ang madilim na kulay, ito ay sumisimbolo sa kalungkutan at marami pa pong iba. Ano pa raw po? Meron pang karugtong yan ng mga kahulugan. Pag sinabi nating simbolo, gumagamit sila ng simbolismo, nagpapakita ng kanilang kultura at tradisyon. So, hindi lang tayo basta gumagamit ng simbolo o mga simbolismo para ipahayag yung nais nating ipahayag. Sa pagsulat ng tula, karaniwan ano, sa mga writer na ito, sa mga makata kung tawagin natin, gumagamit sila ng mga simbolo na naaayon sa kanilang kultura, sa mga tradisyon na kanilang kinalakhan. Halimbawa na ay ang pag-aalay ng itlog.
Diba? Ano daw po ba ang simbolo ng itlog? May mga kultura na ang itlog ay iniaalay upang uh, tumigil ang ulan, diba? O di kaya ay hindi bumuhos ang malakas na ulan. Diba? So ginamit ang itlog upang ipakita ang kultura o yung tradisyon, kanilang paniniwala na ang itlog ay nakakokontra sa ulan. Sumunod, ang pagtukoy sa kalikasan, hayop at mga bagay-bagay sa kanilang kapaligiran ay may malalim na kahulugan na naiuugnay sa kanilang araw-araw na buhay. Gaya nga ng sabi ko kanina, di ba? O ano pa ba yung mga hayop na ginagamit natin bilang simbolo? Yung mga pabula natin, di ba yung mga pabula, ito ay isang kwento kung saan hayop ang gumaganap. Karaniwan sa pabula ay gumagamit ng mga simbolo o simbolismo dahil unang-una rito yung mga tauhan. No, sila ay nakapagsasalita, sila ay kumikilos na parang tao. Ibig sabihin, ginagamit natin tong mga hayop na ito upang irepresenta lamang ang isang bagay. Nagbibigay simbolo lamang ito at nagbibigay ito ng pagpapakahulugan, malalim na pagpapakahulugan sa kung sino ba o ano ba yung nais nating tukuyin na tauhan sa isang pabula. Ganon din po sa tula. You know, gumagamit tayo ng mga simbolo upang mas maging marikit, no? Upang mas maging matalinhaga ang ating gagawing tula. At panghuli, ang bawat simbolo ay may kaugnayan sa kanilang mga obserbasyon at karanasan. Kung may mga bagay tayong hindi natin kayang sabihin, ginagawa natin ito ng simbolo. No? Parang kayo, kapag ka meron kayong gustong pag-usapan pero hindi nyo mabanggit yung pangalan ng taong pinag-uusapan nyo, ginagawa nyo siya ng uh, tawag dito, call name, diba? Meron kayong mga symbol, meron kayong mga signs, o meron kayong mga salita na pinapalit na kung saan kayong dalawa lang yung magkakaunawaan. Ganun din po sa tula. May mga bagay tayong itinatago sa likod ng isang mga bagay na nais nating gamitin bilang isang simbolo. So, punta tayo doon sa may tula para makita natin kung ano yung halimbawa ng paggamit ng simbolo. So, ito yung unang saknong ano, ng tula ng Sa Kabataang Pilipino ni Jose Rizal. Sabi rito, itaas ang iyong noong aliwalas, mutyang kabataan sa iyong paglakad. Ang bigay ng Diyos sa tanging liwanag ay pagitawin mo pag-asa ng bukas. So makikita natin sa unang saknong na ito, ano-ano kaya yung mga simbolo o simbolismo na ginamit ni Jose Rizal. So tingnan natin ano, Una ay ang noo. So ito ay bahagi ng katawan, ano? Ang noo daw ay sumasagisag sa dangal, tiwala sa sarili at karangalan. Kaya nga 'di ba sinasabi kung minsan no, naririnig natin na taas noo, taas noong naglalakad, itaas mo ang iyong noo. Ibig sabihin, lumakad ka ng may dangal, no, ng may tiwala sa sarili, ng may pride. Taas noo, huwag kang mahihiya, huwag kang yuyuko. Sumunod ay liwanag, kung saan ang liwanag ay sumisimbolo ng sa kaalaman, kabutihan at pag-asa. Para kanina, di ba, hinalimbawa natin, ano ba ang sinisimbolo ng kadiliman? Pag sinabi natin kadiliman o madilim, malungkot, di ba, walang pag-asa. Ngayon naman, liwanag ang ginamit dito kung saan bibigay ito ng kaalaman, kabutihan at pag-asa. Sumunod ay ang salitang pag-asa ng bukas. When we say pag-asa ng bukas, literal na literal, ano? Kabataan bilang pag-asa ng kinabukasan ng bayan, hindi lang para sa susunod na araw, kung hindi sa susunod pang mga taon, dekada, at sa marami pang henerasyon. Ito ay ilan lamang sa halimbawa ng simbolo na ginamit ni Doctor Jose Rizal sa kanyang tulang sa Kabataang Pilipino. So marami pang saknong yan, ibig sabihin mas marami pang simbolo ang ginamit ni Rizal. Okay, next po ay ang wika. Ano naman po ang wika? So tapos na tayo sa simbolo, no? Next po, wika. Ano yung wika? Ito ang wikang ginagamit sa tula at mga salitang nagpapakita ng lokal na identidad. Maaaring ito ay katutubong wika, salitang balbal, o mga kasabihang tradisyonal. Kapag sinabi nating wika, literal, no, kung ano yung ginamit na mga salita o yung choices of word na ginamit sa pagsulat ng tula. Kung ito bang tula na ito ay masyadong malalim o masyadong tradisyonal, masyadong makaluma, baka sumasalamin ito sa kultura na pinagmulan nung taong sumulat ng tula. O di kaya naman makikita natin itong tula na to masyadong mababaw, masyadong mapaglaro, parang puro katatawanan, puro biro ang laman. Maaaring ito ay naayon sa henerasyon na kinabibilangan ng taong sumulat ng tula. Okay?
So, makikita po natin, no, kung paano yung naging dating o paano yung pagkakasulat ng tula batay sa wikang ginamit ng makata o ng manunulat nito. Halimbawa ng wika, ano? So, una, malalim at formal na Tagalog. So, ibig sabihin, medyo ah, sa panahon ngayon, ito yung mga tula na nahihirapang unawain ng mga kabataan kasi masyadong malalim at formal yung pagkatagalog. Maaring nandito yung mga salita na hindi na nag-e-exist sa ngayon kasi napalitan na ng mga balbal, ng mga konyo words, kung ano man mga salita yung sumisibol ngayon. O, halimbawa, itaas ang iyong noong aliwalas. Ano ibig sabihin nun, ma'am? Ano ba yung aliwalas? Ba? May poetic na anyo, wika ah, gumagamit ng malalalim at magagalang na pananalita. So, formal po. Hindi siya bastang sinabing itaas mo ang iyong noo. Sabi, itaas ang iyong noong aliwalas. Ibig sabihin, talagang confident ka. No? Kailangan maging confident tayo. Yun lang ang nais sabihin dito. Bagamat ito ay masyadong malalim, masyadong formal, yun lang po ang nais sabihin. Sumunod, salitang may damdaming makabayan at makatao. Mutyang kabataan. Ibig sabihin, mutya, kayo po ay pinangangalagaan mabuti. Pag-asa, liwanag, yan mga salitang may damdamin, ano? May damdamin, may pagpapahalaga, ibig sabihin. Sumunod, tapos na tayo sa simbolo at sa wika. Sumunod ay ang norms. Ano ba pag sinabi nating norms? Karaniwan, naririnig din natin ang norms sa ibang mga bagay. Pero sa pag-aaral ng tula, sa pag-aaral ng wika, meron din tayong tinatawag na norms. Pag sinabi nating norms, medyo kahawig lang to ng karaniwang naririnig natin. Ito yung mga inaasahang asal o pamantayang panlipunan. Ito yung mga sinusunod, no, na uh, rules and regulation, mga pamantayan. Ipinakikita kung paano kumikilos sa mga tao sa isang partikular na kultura. Kung mayroon ba tayong mga pinaniniwalaan, mayroon ba tayong mga sinusunod na batayan, kung paano tayo kumikilos sa ating lipunan at nagre-reflect iyon sa tula. Para mas maunawaan natin kung ano ba yung norms, narito ang mga halimbawa.
Una, pamanhikan bilang paggalang sa kasal. O pag sinabi nating pamanhikan, ibig sabihin ito yung dadalaw yung pamilya ng lalaki doon sa pamilya ng babae upang formal na hingin ang kamay ng taong nais niyang pakasalan. So makikita natin may mga tula na sumasalamin sa ganyang mga uri ng kultura. Sumunod po ay ang pagtulong sa kapwa kahit na hindi magkakaanak, bayanihan, di ba? Na kahit minsan hindi kilala yung tao, makikita natin o masasalamin natin sa tula na bukal sa puso ng makata o ng persona ng tula ang pagtulong. Sumunod ay ang pagdadala ng pagsalubong bilang kaugalian sa paglalakbay. Sorry, mali yun. Pagdadala ng pasalubong bilang kaugalian sa paglalakbay. Mga souvenir, di ba? Kapag ka may mga tao na galing sa iba't ibang lugar o galing sa probinsya, umuwi sa probinsya, pag uwi nila, pagbalik nila dyan sa inyo, meron silang mga pasalubong at masasalamin natin iyon sa mga tula. At ang tawag doon, kapag nakakita tayo ng mga ganyang uri ng mga uh, kaugalian, nakakita tayo ng ganyang mga uri ng paniniwala, ang tawag doon ay norms, okay? Mga nakagawiang gawain ng mga tao na masasalamin sa tula. Meron pa po norms o gawi o ugali. O, maliban doon sa mga nakasulat kanina, meron pa pong iba. At ito po iyon, ano? Una, pagtingin sa kabataan bilang tagapagmana ng responsibilidad para sa bayan. Nakagawian na natin ito. Mas paliitin natin, hindi lang sa bayan, ano, sa pamilya. Doon muna tayo sa pamilya. Kapag ang isang anak ay nakapagtapos, ang ibig sabihin nun, siya na ang susunod na mag-aahon sa atin sa kahirapan. Ito ay isang gawi, isang ugali na masasalamin natin sa isang tula. No, na halimbawa pinagtapos ang anak, ibig sabihin, siya na ang magpapakain sa mga kapatid niya o di kaya siya na ang magpapaaral sa mga kapatid niya. Ganon din pagsalipunan, ano, na ang kabataan, kayo yung magmamana ng responsibilidad sa bayan. Though, literally, tama naman kasi sino yung maiiwanan dito? Walang iba kung hindi kayo kasi kayo yung mas bata. No? Sumunod, pagsulong ng kabutihan at kaunlaran sa pamamagitan ng edukasyon at tamang asal. Ito palagi at palagi nating pinaninindigan na edukasyon. Edukasyon ang susi para ang bayan natin ay umunlad at kayo rin ano, para kayo sa sarili nyo ay umunlad. Sumunod, tapos na tayo sa tatlo, simbolo, wika, norms. Pang-apat ay ang pagpapahalaga o values. So, alam na alam na natin to. Lahat ng kabutihan sa mundo, ang tawag doon ay values. Ano? Ito yung mga pinahahalagahan ng lipunan o kultura na madalas na tema sa tula, 'di ba? Kalungkutan, ay kalungkutan, kabutihan. Yun. Ito yung mga moral na aral ng damdamin o paniniwala na nagpapakita ng kabutihang asal. So, kung ang mga kwento, meron silang mga uh, aral, may mga moral, ganun din po sa tula. Kasi ang tula naman ay kwento lang din naman siya. Kaya lang, naiba lang yung paraan o yung anyo ng kanyang pagkakasulat o yung paraan ng pagde-deliver sa kanya. Pero ang tula, gaya ng mga kwento, ay mayroon din itong sinasabing mga kwento. Kaya naman, hindi mawawala yung pagpapahalaga o values. O alam niyo na, lahat ng kabutihan, iyan po iyon. Halimbawa, ang paggalang sa nakatatanda. Sumunod, pagmamahal sa bayan. Next po, pagkakaisa at malasakit sa kapwa. Yan ay mga halimbawa, no? Ilan lamang yan sa mga halimbawa ng mga pagpapakita ng pagpapahalaga na mababasa natin sa tula. Basta po kabutihan, alam niyo na yon, values yon o pagpapahalaga. At dahil dyan, ito pa, paggalang sa kabataan bilang mahalagang bahagi ng lipunan, pag-asa sa kabutihan ng susunod na henerasyon, pagpapahalaga sa liwanag o edukasyon at moralidad bilang ilaw ng bayan. Lahat ng pagpapakahalaga. Doon po yun. At panghuli, tapos na tayo again ha, doon tayo sa simula, simbolo, wika, norms. Itong pang-apat ay pagpapahalaga o values, at panghuli ay arketipo. Kung sinabi nating arketipo, umiiral na modelo o karakter. Kumbaga, may mga role model tayong makikita sa loob ng tula. Ito daw yung mga karaniwang karakter o kwento na paulit-ulit sa panitikan. Mga role model nga sila, gaya ng sabi ko kanina. Nagpapakita ng mga tauhang kinikilala sa iba't ibang kultura bilang bahagi ng kanilang identidad. Ibig sabihin, kahit saan makarating ang tula na ito, mananatili, no, ang karakter ng tao na ginamit ng makata sa tula. Walang mababago dahil siya nga ay isang modelo. Para mas maunawaan, narito mga halimbawa. Una, bayani. Kung sinabi nating bayani, ano ba ginagawa ng bayani? Sabihin, tagapagligtas, ibig sabihin may nagawang something para sa bayan, tulad ni Lam-ang o ni Rizal sa paglaban ng matuwid. Sumunod, ina. Pag sinabi nating ina, palaging mabuti ang tingin natin dyan, ano? Ang ina ay isang mabuting ehemplo, mapagkalinga, nagsasakripisyo para sa kanilang mga anak. At ang ina, kahit saan tayo makarating, ay mananatiling ina. Walang ihigit sa pagmamahal ng ina, walang mas bubuti pa kaysa sa ina. Trickster o pilyong mga tauhan. Ito yung mga mapaglaro, mapagbirong mga tauhan. Gaya ni Juan Tamad o Tungkong Langit na kapag ginamit natin ang terminong Juan o Juan Tamad sa tula, alam mo na ang ibig sabihin, alam mo na kung sino ang uh, ipinakikilalang karakter basta marinig mo yung salitang Juan Tamad. Yan, diba? Next po. Oh, kabataan bilang bayani, isang klasikong arketipo sa kulturang Pilipino gaya ng sinasabi ni Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So, ibig sabihin, isa rin itong arketipo, modelo, no? Ang kabataan ay isang modelo bilang bayani dahil kayo po ang magsasalba ng susunod na henerasyon ng ating bansa o ng ating mundo. Sumunod ay mutya, arketipal na simbol ng kadalisayan, kagandahan at mahalagang yaman ng bayan. So, pag sinabi nating mutya, diba, ibig sabihin nakatuon sa'yo ang lahat. Ikaw ay maganda, ikaw ay yaman, dalisay, diba? So, hanggang dyan na lang po ang ating talakayan tungkol doon sa uh, ikalawang bahagi na elemento ng tula. Lima lang po iyan. At dahil dyan, meron po kayong sasagutan. Sa inyong notebook, one to five lang po ito, panuto, piliin sa loob ng pangungusap ang kaugnay na salitang may salungguhit. Ibig sabihin, nandyan yung salitang may salungguhit. Halimbawa, dito sa number one, nalulugami. Hahanapin mo, dyan din po sa pangungusap na yan na nasa letter A, ang kasing kahulugan ng salitang nalulugami. Copy and answer po tayo. Ha, halimbawa, nalulugami, ang kasing kahulugan pala nito ay pananakop. Halimbawa lang po iyon na, hindi po iyon ang tunay na sagot o ang tamang sagot. Yun po ay halimbawa lamang. Again, ang sagot po ay matatagpuan lang din dito sa loob ng pangungusap. So, walang magkakamali kasi ilan lamang ba yung word dyan? Ilan lang yung pagpipilian nyo? Nagdurusa, hirap, dulot, pananakop. Alin dyan sa apat na yan ang kasing kahulugan ng salitang nalulugami? Ganon din po sa mga susunod na bilang. one to five lang yan. O, letter B, hindi masusukat ang himutok ng kasawian sa naghihinagpis na mamamayan. So, alin dyan ang kasing kahulugan ng salitang himutok? Nandito lang po yon sa pangungusap sa letter B. Letter C po, maipagmamalaki ang kabataang Pilipino sa karunungan, kaya't ipamansag ang ating karangalan. Ano ang kasing kahulugan ng salitang ipamansag? Hanapin sa pangungusap na nasa letter C. Letter D, ang luksang himig na maririnig ay tanda ng higanti ni Philomel sa naroroon. Ano ang kasing kahulugan ng salitang Philomel? Nandyan lang po yon sa pangungusap sa letter D. At panghuli, palad na nating mabuhay at anumang kapalaran iyon, ang Diyos ang may alam. So, hanapin lang po muli sa pangungusap sa letter E ang kasing kahulugan ng salitang palad. Narito yung mga uh, pinasulat ko sa inyo nung nakaraan. Though ito ay nakalagay na po doon sa photocopy ng ating tula. Kaya lang nais kong isulat ninyo sa inyong notebook upang mas matandaan ninyo. So ito ay mga ilang salita lamang, karagdagang mga salita na uh, tutulong sa atin upang mas maunawaan natin ang tulang ating babasahin. So, di ko na siya gaanong paliliwanag kasi as is naman po yan. So, Olimpo, isa po itong lugar sa Gresya. Next po, Philomel. Si Philomel ay tao. Apeles, tanyag na paboritong pintor ni Alexander. Pebo, Griego, ang Diyos ng araw. Diyos ng araw si Pebo. Next, ito po, yung mga naka-underline na kailangan niyong tandaan na ang A La Juventud Filipina pala ni Rizal noong eighteen seventy-nine ay ang isinalin na sa kabataang Pilipino na ngayon po ay itinatalakay natin. No, sinulat sa isang patimpalak pampanitikan na ginanap sa sa Liceo Artistico Literario de Manila, kung saan nanalo si Rizal ng unang premyo na binubuo ng isang hugis balahibong panulat. Kaya nga, di ba, kapag sinabi nating panulat, automatic yon. Ang pumapasok sa isip natin ay yung bala, parang balahibo ng manok <laughs> na ginagawang panulat. No? Panulat na pilak at isang diploma. At dahil dyan, ito po yung tula na meron naman na po kayong kopya, basahin na lamang po nang sa gayon ay magiging bahagi ito ng talakayan natin yung ire-report nyo po sa harap.
para matapos na natin ang week two. Dahil dyan, hanggang dito na lamang po ang ating talakayan. Sana po ay umabot kayo sa dulo sa panonood. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Paalam at hanggang sa susunod po nating pagkikita sa paaralan. Maraming salamat.